Muli po isang magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Live na live pa rin po tayo dito sa MSC Gymnasium kung saan nga po ay sinasagawa ang Jobs Fair 2022, Trabaho, Negosyo, Kabuhayan sa pakikipagtulungan ng Department of Labor and Employment at ilang mga kasama mula naman po sa ating pamahalaan, sa ating nasyonal na pamahalaan. Gayon din po, sabi po kanina ng mga organizer ay aabot sa 7,000 trabaho ang naghihintay para sa ating mga kababayan. Atin pong iikutan ang ilan sa mga kabahagi ng mga kumpanya dito po sa ating Jobs Fair 2022 at ating tatanungin, nakita ko dito sa may bahaging ito ang Epson Precision, pretty sure galing pa ito sa kabila. True enough, galing ito sa Batangas. Ating alam ito. Tanungin natin sa kanilang staff na nandito sa area. Kumusta? Ano po ba ang pangunahing trabaho na hinahanap ninyo para sa ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Marinduque?
Opo, ang amin pong vacancy ngayon po is more on production operator po. Yan. Tapos ang amin pong company is located po sa Lipa City, Batangas. Lipa City, Batangas po, which is yung Epson Precision Philippines Incorporated. Yun, opo.
Ma'am, ano po muna ang pangalan nila?
Kyra Velasco po.
Kayo po ang
Ako po ay isang HR supervisor po sa Epson.
sa Epson. Okay. So, ma'am, ano-ano po ba yung dapat taglayin ng isang empleyado o ng isang job seeker para siya ay ma-qualified o makapasok particular sa inyong ahensya o sa inyong kumpanya?
Opo, una-una po, syempre dapat po isang empleyado po ay ang isang aplikante dapat porsigido. Confident po siya kasi po kapag po confident po yung isang applicant, of course mas ang isang pong HR mas makikita po na siya ay mas gagaling po dun sa trabaho. And of course dapat po siya ay masipag, responsable, and porsigido nga po sa trabaho po.
Ilan po ba ang inaasahan ninyong makukuha? Ito po ba'y once yung anong tawag dito ay ngayong araw lamang o pwede na, what I'm trying to say is kapag nakapag-apply sila, automatic malalaman na agad nila kung pasok sila o hindi.
Opo. Opo, ganun po. Hired on the spot po. Mag-hired on the spot po kami ngayon.
Hired on the spot ang tawag doon.
Opo, yes po.
Okay. So ilan po ang inaasahang trabaho ang posibleng mabigay sa ating mga kababayan mula sa Epson?
Opo, ang vacancies po namin ngayon ay meron po kami 2,000 na production operator po na female po ang kailangan po ng Epson.
Female.
Opo.
Ang dami, 2,000 na mga babae. Nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, partikular yung mga interesadong magtrabaho sa kanilang kumpanya. Mga babae, ano po ang qualification dapat?
Ayun po, dapat po ay siya po ay high school graduate po. Tapos at least 18 years old po. Yun.
Alright.
So yan mga kababayan, muli po manawagan po kayo sa ating mga kababayan na magtungo dito sa inyong booth para naman po makapag-apply sa trabahong inyong ino-offer para sa kanila.
Opo. So sa lahat po ng mga taga Marinduque na gusto pong mag-work po sa Lipa City, Batangas, so pwede ba po kayo mag-apply po dito po sa Grand Job Fair po dito po sa Marinduque State College po. Yan.
Thank you so much, ma'am, sa mga paunlak ng panayam and good luck sa ating mga kababayan na mag-a-apply dito sa kanilang kumpanya. Ito, mamaya pupuntahan natin ang ilan pa po natin at bibisitahin na alamin po natin ang kasalukuyang sitwasyon dito po sa Jobs 2022. Ang dami dito, ano? Green Star. Ito, tatanungin natin si ma'am. Medyo hindi naman ata busy si ma'am. Ma'am, magandang araw po. Opo, live po tayo ngayon sa Marinduque News Network sa Philippine Information Agency. Lapit lamang tayo, alamin natin, makikipag-usap tayo. Ano pong kampanya, ma'am? Saan po kayo galing na kumpanya, ma'am?
Dito lamang.
Saglit lang po, lapit lang po tayo.
Green Star po sa amin po, ang security agency po na may hawak po kay Puregold po.
Ah, okay. So, ma'am, ano po muna ang pangalan nila?
Christina Ebro po ng Green Star Security po.
Kayo po ang hiring manager personnel.
Team leader lamang po, ma'am. Ako lang po na nagpa-participate po sa in behalf po daw kay Green Star po.
Team leader.
Kasi si Green Star po ay nasa Batangas po yun.
Okay. Ma'am, ano-ano po ba ang naghihintay na trabaho para sa ating mga kababayan mula sa inyong kumpanya? Of course, as you've mentioned,
Security po. Security po yung aming ngayon, ina-hire. May mga open slot po kami sa ibang branch po sa Mimaropa, Calabarzon. Meron din po kami sa Makati and then Quezon. Meron din po. Security personnel po hanap po namin.
dito po ba sa Marinduque may posibleng ma-assign?
Bali po may spot po ako kay Puregold ay may isa po ako internal security po. Yun lamang po pong spot na.
Pag kailangan nila.
Opo, opo. Yun lamang po ang kailangan po.
Okay. Ilan po, ma'am, na mga security guard ang inaasahan mula sa inyong kumpanya na ma-hire o mga vacant position mula sa inyong kumpanya?
Bali po as of now ay wala po akong sure kung ilan po ang specific na ilan po kailangan namin po, pero tuloy-tuloy po kami in case po na may mga open client po kami sa kabila, tuloy-tuloy po yung aming ano po.
Ma'am, hired on the spot po ba kayo?
Ang meron po akong on the spot na isa lamang po, tapos yung the rest po per process po.
Dito madami ang nag-a-apply. Ano ba ito? People's, ano to? Okay, anyway, babalikan natin ito. Marami nag-a-apply dito. Medyo busy sila. Limitado lamang yung kanilang personnel. Kaya mag-interview muna tayo ng isang, eto, interview natin. Tara, ma'am. Ma'am, anong pangalan nyo?
Nagtatrabaho po ko sa...
Ah, nagtatrabaho ka pala dito. Ito, yung mga hindi pa nagtatrabaho, mga aplikante kayo? O, tara dito, tara dito. Yan, yan. Para. Para. Paano kung pahiya-hiya? O, tara dito, tara. Okay. So, anong pangalan mo?
Kenneth Marciano po.
Taga saan ka? Tayo.
Ako.
Taga saan ka?
Taga Mangyan Mababad.
Sa?
Mangyan Mababad po. Mogpog, Marinduque.
Sa Mogpog, okay.
Opo.
So anong posisyon ang iyong ina-applyan dito sa ating Jobs 2022?
Kahit po ano, basta po akma sa aking kakayahan. Basta college graduate po.
Ano ba ang tinapos mo?
Edo po.
Education. Eh, paano kung kahit ano? Bakit? <laughs> Ako'y nalilito sa iyo, ha? Dapat specific.
Team leader po sana.
Oo, ha?
Team leader po.
Team leader ng? Kung education ng course mo. Alright. <laughs> O sige. O medyo kinakabahan nata si Kuya. O, pero saan mo sa mga kumpanya na nakikita mo ngayon, alin yung parang tinitingnan mo na gusto mong pasukan?
Sa Globe po, di sa Epson.
Alright, sige. So good luck sa iyo at sana ay matanggap ka sa isa sa mga kumpanya na nandirito ngayon sa ating Jobs Fair 2022. So mga kababayan, dire-diretso po ang ating special coverage dito naman po sa Jobs 2022 na may temang Create, Sustain, Transform, at nandito pa rin po tayo sa gymnasium ng Marinduque State College. Ito, nakita natin busy-busy si Ma'am. Ma'am, magandang araw po. Live po tayo ngayon. Pwede po kayong tumayo. Yan.
Ayan.
Live po tayo ngayon. Opo. Ma'am, ano pong pangalan nila?
Pamela Carr.
Taga saan po kayo?
Mataas na Bayan.
Dito sa Boac o sa Mogpog? Okay. So, ano ang gusto mong trabaho na applyan sa rami ng mga nakilahok dito sa ating Jobs Fair 2022?
Nakapag-try na ako dun sa customer sales representative from VXI at dun din sa outsource as marketing assistant.
Okay. Ano bang tinapos mo, if I may ask?
Bachelor in Secondary Education, major in Filipino.
Alright, ako napaka-interesting ano. So sa mga government agencies na nandito, wala ka bang napupusuan?
For now wala pa kasi medyo nag-aantay pa ako dito. Later siguro check.
Ano ba yung dala-dala mo na kakaiba para sa iyo?
Ang dala-dala ko lang, sure ako, mentally prepared.
Okay.
At saka lakas lang ng loob. Yun. <laughs>
Alright, sige. Good luck. At sana ay umuwi ka na masaya at tanggap na. Alright. So dire-diretso po tayo mga kababayan sa ating special coverage ng Jobs Fair 2022. Punta kita dito ano kasi ang dami nakapila po dito. Gusto nating kapanayamin ng isa sa mga HR manager nila o hiring personnel o hiring staff para naman po matanong natin direkta sa kanila ano. Pero parang ito yung mga kilala ko ano. Okay, dito tayo sa may kabilang side. Ito. Ito ang Service Development Specialist Corporation. Lapit ka dito. Ano, kakapanayamin natin ng isa sa mga hiring personnel dito. Pwede bang maabala? Oo. Busy-busy pa, pero aabalahin lang muna natin. Sir, ano pong pangalan nila?
Miracle Villa po. Miracle Villa po.
Taga saan? Ano pong kumpanya ninyo?
ERB bali po sa Santa Cruz, San Pablo, Laguna po ang aming agency.
Bali, po ay nag-hire po para po sa utility para po sa Puregold po ma-assign.
So posible dito siya magkaroon ng trabaho o ma-assign.
Opo, yes po.
Oo. Sige po, manawagan po kayo sa ating mga kababayan na mag-apply po sa inyo pong kumpanya o sa inyong ahensya.
Bali po, ano ay, manawagan po. Bali, morning po. Bali, ako po ang ERE, ano is Service Development Specialist Corp ay nag-hire po ng utility at bagger. Bali, pumunta na lang po kayo dito sa MSC Gymnasium at magpunta po at mag-apply po sa aming agency. Ngayon, maraming salamat po.
Ayan. Thank you so much, sir. Ilan bang personnel ang inaasahan ninyo na ma-hire? Kayo ba ay hired on the spot?
Opo, yes po.
Okay, mga ilan ang mga bakanteng position mula sa inyong kumpanya?
Bali, ano po, tatlo po. Ay, bagger, dalawang bagger, isang utility po.
Okay. So ito, kailangan ay talagang mahusay at maliksi at talagang pasok sa kanilang kwalifikasyon dahil limitado rin lamang pala yung binibigay nila. Ito, medyo busy lamang sila pero gusto nating ikutan dahil marami rin sa kanila po ang nag-a-apply. Ma'am, abalahin lang po namin kayo. Magandang araw po sa inyo. Pwede po ba kayong tumayo? Mabilis lamang po ito, ma'am. Opo. Tara po. Yan. Ma'am, ano pong pangalan nila?
Angelica Mercedes, sir.
Taga saan po kayo?
Taga Anapog po. Taga Anapog po. Opo.
Ano pong kumpanya ang inyong nire-representa?
Ayan, sir. Under po kami ng personal collection, sir.
Okay. Local ito?
Nag-ano po kami, nag-assist po kami na gusto pong maging great life builder, sir.
Ah, that's good. So, manawagan po kayo sa ating mga kababayan na magtungo sa inyong booth para mag-apply nung posisyong binibigay nyo para sa kanila.
Ayan, so para po sa lahat, ano, sa gusto pong maging great life builder po ng personal collection, pwede po kayo magtungo dito. Ano, ito po ay business opportunity na pwede po tayo makapagsimula. Ano po? Thank you.
Personal collection yung pala yung sa mga sabon-sabon. Ayun, yan. Okay, so medyo tayo mga kababayan ay pansamantala na magpapaalam. Pipilitin sana nating makausap ang ilan sa ating mga provincial directors na mga nakiisa at nakilahok po dito sa ating Jobs Fair 2022. Pero nakikita po natin, iikot mo nga direct, ang dami ng mga kababayan natin ang nandirito po ngayon at umaasa na sana ay ma-hire sila ng isa o ng alinman sa mga kumpanya na nakiisa po ngayon dito sa ating Jobs Fair 2022. Muli po, maraming maraming salamat sa lahat pa rin nating mga kababayan na nakatutok ngayon dito sa ating live program o live feed mula po dito sa Gymnasium ng Marinduque State College. Ako po si Romeo Matac Jr. mula sa Philippine Information Agency nagsasabi, good luck sa ating mga kababayan na mag-a-apply dito sa Jobs Fair na ito.